Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at Ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababayan napapainda. Yeah. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, KalingapRab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy P, Brother Paas, Engineer Agor, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J. Team Kalingap, ang pag-ingat ko sa mahihirap, ang pagtulong ninyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikain pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Team Kalingap, dance, dance, dance. Team Kalingap, dance, dance, dance. Kayo at palakasin ng mabuting Diyos na mahabagin.
Wala na yung video doon. <laughs> Dito na kami. <laughs> Oh. Grabe sa Kalang Babi, oh.
Huwag nang intindihin pa. Kontrabida at
Yan si Alvin. MC.
Ang mahalaga'y tumulong sa kapwa Magbigay ng may pag-ibig sa kapuspalad,
Grabe, mga sakalam oh, grabe.
sa bawat puso.
Ang mga sakalam.
Dance, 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 dance.
Yan na, nagsikipan na, nawala na yung sayawan. <laughs> Yung sayawan, nawala na, nakover na.
Pag-ingat mo sa mahihirap, ang pagtulong ninyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon.
Wala na, nagkagulo na mga kalingap.
Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap niyo sa mahihirap. Ang pagtulong ninyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon.
Ituloy mo lang, Kuya Val.
Gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Dance, dance, dance! Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo.
Grabe tayo ito.
Dance, dance, dance! Ay lagi
Para ako ang hinihintay dito ah. Pawis na pawis ka na oh. Di wala ka ba pampunas sa ano mo? Ano ba yan?
Yes! Magandang magandang araw po sa ating lahat. Buhay, naglalabada yung bata, pero ngayon niyakap po siya ng buong mundo. Lalo na yung mga kapwa Pilipino natin, especially sa buong parte ng Pilipinas at ating mga OFWs. Kaya maraming maraming salamat po. Kung hindi po dahil po sa kanila, ay hindi po rin kasi nararamdaman ko na magsalita, namumula ka na agad, wala pa.
Yan! Iiyak na yan! Iiyak. <laughs>
Inayos na. Parang tinalo pa yung governor natin sa outfitan mo. Idol mo ba yan? Okay, sige. Oh, ito na yung pagkakataon mo. Ang daming natutuwa. Isa kang malaking biyaya para kay Vheanzy. Gusto ko nga rin.
Wala kasi ibang daanan nito eh.
Isang araw, May kita, KalingapRab.
Pupunta doon. Yung daming dumadaan.
At hindi din po talaga nagkamali at hindi po nagtagal sa pang-apat na episode ng aking vlog. Siya po ay tinawag at ginusto na ni KalingapRab na i-vlog. So nagpapasalamat ako sa mga taong nagbago sa kanilang buhay. Walang iba yan kundi si KalingapRab, my idol, Kuya Val, ay kay Marja Kapia at sa lahat ng buong Kalingap. Isa sa pinasalamatan ko sa araw na ito, ang naging buhay ko rin kung paano ako
Mga bagong dating po tayo kasi bisita dito na gusto ko ulit marinig ang mensahe. Mga kaibigan, ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, palakpakan po natin. Mabilis na po, Kuya Val.
Ayan, maraming salamat po sa ating lahat. At good morning. Ito ba ay Jansen? Una-una po sa lahat po, at salamat po sa ating masipag at napakabait po ang ating minamahal na Governador, Don Padilla. Ayan, salamat po sa kanyang pagdalo, maging sa ating bagong Vice Mayor ng Daet, Ma'am Sarion. Yan, salamat madam sa pagdalaw, pagbisita po at pagdalo. Sa mga pastors, kay Chairman Clint at kay Pastor Boy Barugo. At sa ating lahat po, ng mga vloggers, kay Joel Tumali, ang ating media man, hindi na bago, meron pa rin, no, napakasipag at mabait na kagawad po ng Barangay Magat. At sa ating lahat po mga kalingap, simula po ang pagtulong natin, 2003 po tayo. Ano lang, feeding program lang po. Ganun lang ang ginagawa sa mga bata. Minsan charity. Hanggang sa dumami tayo.
Dito ko muna stay sa landing pad.
Start ko sa social media, Facebook ko lang.
Hmm? Saan ang landing pad?
Sa YouTube. Ganyan.
Ikaw?
Hanggang dumami tayo, maraming mga ibang lugar po nagpunta ng Daet para mag-vlog. At ayan po, no? Ito lamang siya sa Bicol, meron sa Mindanao, Ilocos, at Visayas. Sa ngayon po, ang ating opisina po sa buong Pilipinas, office ng Team Kalingap, meron po sa Davao del Sur, meron tayo sa Catarman, meron tayo sa Gumaca, Quezon, Naga City, Ligao Albay, meron tayo sa Donsol Sorsogon at India. India na tayo ngayon. Andiyan si Kuya Ruben, meron tayong landing pad doon, office. Na pwede kami pumunta ng India kasi may landing pad tayo doon. Meron office po ang landing pad ng Team Kalinga. So, lumalaki tayo at lumalago po. No? Ngayon po, ang aming ngayong isang target ngayon, actually, hindi lang ngayon, maraming ano na, business ano. Nagawa po sa mga nanay po o lola na mayroong tindahan na walang kalaman-laman, ano po, pinupuntahan po namin para lagyan namin ng laman yung tindahan na yun. Marami na po ang aming gawa na gano'n. Worth 20,000 to 50,000 pesos po yung ating pong groceries para po sa mga pamilya walang laman yung kanilang mga sari-sari store. So, salamat po kay Lord sapagkat siya po ang daan para kami po ay nakakatulong po sa ating kababayan. Hindi lamang dito sa Cam Norte, kundi sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Maraming salamat at mabuhay tayong lahat.
Mabuhay po kayo, Kuya Val Santos Matubang. Palakpakan naman po natin ang ama ng Kalingap. Nako, napakagandang balita po yan palagi para sa ating lahat. Sa simpleng pagsisimula lang ng feeding program, kita nyo naman po kung gaano nakalawak. Di ba po? Kalawak ang pamilya na kung tawagin natin sa Team Kalingap kasi hindi lamang po dito sa Camarines Norte, buong Pilipinas at worldwide na po. Palakpakan naman ulit. Ayan. Masarap kasing palakpakan pag napakarami nating magagandang balita. Kasi po yung mission pong yan na talagang hindi naman po para sa atin eh, para sa lahat ng mga Pilipino at mga lahat ng tao na nangangailangan ng tulong, napakalaking bagay po yan. So marami pong tao ang natatak ano, sa pamamagitan po ng magandang napakaraming proyekto para matulungan po ang lahat. Kaya maraming maraming salamat. Kaya sa pagkakataon ito, habang hinihintay po natin ang ating Kalingap Angel ay samantalahin na rin po natin ang pagkakataon para
Grabe, may palibre na ice cream.
Tatlo ulit, ha, tatlo ulit.
po ang mga mensahe ng mga special na bisita.
Ibigyan si Kap. Mga nandun.
Tama po, sinabi ko, special na bisita dahil bukod sa nandito po ako ngayon para mag-isa, ay meron tayo mga special na bisita na nais po sa kanyang bagong-bagong bahay. Ladies and gentlemen, Kalingap Angel Vheanzy, kasama ni Edo, palakpakan po.
Yeah, grabe.
Uy, grabe po dito.
Palakpakan para sa ating minamahal na Vheanzy and Edu. Ano ba yun? Palakpakan naman po natin itong dalawa. Ayan. Mamaya, tatawagin ko kayo. Pero sa pagkakataong ito, nasimulan na natin ang programa. Una muna kayo. Kasi gaya ng sinabi ko, meron tayong mga special na bisita. Walang kupas. Napakagwapo pa rin ni Edu. Si Edu talaga una kong pinansin. Siyempre, maganda si Vheanzy habang tumatagal, lalong gumaganda. Oh, lalo na pag magkasama talaga kayo dalawa, no? Ano ba to? Bahay mo ba to, Vheanzy? Bahay niyong dalawa? <laughs> Okay, eto na. Mamaya magtutour tayo at sisimulan natin ang programa. Pero mabilis lang to, okay? May mga special tayong bisita na nandito ngayon na sumusuporta bukod sa akin na nandito. Mga kaibigan, eto na po, tatawagin ko para magbigay po ng isang special na mensahe. Isang tubong Cam Norteño, taga-Daet, isang proud na Bicolano at nakikiisa sa ating mga kapwa, mga kasamahang vlogger and content creator na walang iba kundi si Conyo Bicolano. Palakpakan naman po natin. Hi! Nandito siya, special guest natin para mag-house tour. This is Vheanzy. Ayan, and si Edu. Ayan, magbigay ka ng special message.
Yes, ayan, finally nakapunta na ako dito, like super legit and all. Rab, maraming salamat. This is my first time na makasama ng ganito katagal si Rab. And this is also my first time that I'm gonna curate and create a content kasama si Rab. So, pareha kasi kami ng handler ni Rab ngayon, si OGDS, eh, OGDS, mali pala yun, si Alvin Magana. And isa sa mga pinaka ni-request ko talaga kay Alvin is I wanted to learn at kumusta yung komunidad na meron si Rab because nasa ibang mundo ako ng content creation. Nasa radyo ako ngayon sa Manila. And totally different siya. Nakikita lang kasi siya ng ibang tao as helping. And I wanted to explore more. I wanted to experience ano yung meron kay Rab. Bakit siya pina-follow? And right from the beginning, I was just sitting there. Nakita ko kung gaano ka hands-on sa craft niya si Rab. And kung gaano ka-passionate yung dad mo, si Mr. Val Matubang. I'm so amazed na nagsimula lang ito sa feeding program and right now, it's already big. Now I understand why you guys are so inspiring because parang pinatunayan ninyo na great things really starts from small beginnings.
And I can't wait, Rab, na i-tour nyo ako dito sa bago ninyong bahay. Kasi sabi ko, Rab, baka pwedeng mag-house tour ako sa inyo. Sabi ni Alvin, no. Kakaibang house tour experience yung may ipapa-experience sa'yo ni Rab. But again, maraming maraming salamat sa KalingapRab at sa Team Kalingap natin. Maraming maraming salamat sa mainit na pag-ubos sa akin dito. And I can't wait na mas makita ko pa kayo ng madalas. And let's go! Congratulations, Rab, and to the whole community. Maraming salamat po. God bless everyone. Alright. Thank you.
Thank you very much. Palakpakan naman po natin, Conyo Bicolano. Maraming salamat sa suporta. Sa mga hindi po nakakaalam, si Conyo Bicolano, napakarami din po mga sumusuporta sa kanya. Lalo na po yung mga Bicolano fans natin na nandito. Kaya maraming matutuwa po niya. And siyempre sa pamamagitan po ng dalawang mundo ito, kay Conyo at kay KalingapRab, eh, mas marami pa po sana ang matulungan ng lahat. Ito na po mga kaibigan, hindi ko na po tatagalin pa. Tawagin na po natin ang ating minamahal na former Vice Mayor Connie Sarion para sa kanyang espesyal na mensahe sa oras na ito.
Maraming salamat kay Kuya Alvin. At sa inyo po lahat, magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning! Good morning po! Siyempre ba, at pagbati po natin sa ating minamahal at napakasipag na ating pong ama ng ating lalawigan. Palakpakan po natin ang ating Governor, Governor Dong Padilla. Siyempre po sa ating pong lahat, ako rin po ay nagpapasalamat sapagkat ngayon pong umagang ito, pasalamatan natin ang ating pong mahal na Diyos dahil laging witness po ako ngayong araw na ito. Nakakatuwa po at first time ko po makarating dito ngayong pong umaga at dito po sa lugar na to. Ako po ay nagpapasalamat din sa Kalinga team, lalong-lalo na po sa ating pong kumare, kay Kumare Edna and kay Kumpare Val Matubang. Siyempre po, congratulations po sa inyo sa napakagandang achievement po ninyo.
Bakit hindi pinaandar yung electric fan na yan?
Ito po ay isa po kinagagalak ng ating pong mga mahihirap na walang sawang pagtulong po ninyo. Sana po tuloy-tuloy pa po at marami pa po matulungan na mahihirap din po sa ating pong mga kababayan sa bayan ng po ng Daet at dito rin po sa iba't ibang lugar. Kaya kami po ay nagpapasalamat sa inyo at sa akin din po inaanak na napaproud po ako sa kanya po kay KalingapRab sapagkat meron po siyang outstanding charity vloggers. At sa inyo po, ngayong umaga, sana matulungan din po ninyo ako dito po kung may mga taga-Daet at suportahan po kami ng ating minamahal na governor. Sapagkat po, may magagandang proyekto po sa ating pong lalawigan, hindi lang din po dito. At ako rin po ay magbabalik bilang Vice Mayor sa bayan ng Daet.
At sana po, yung pong suporta, hindi po kami magsasawa, lalo na po sa Kalinga Team. Salamat po. Sana pag bumalik po tayo, andyan lang po ang suporta ko po sa inyo. At hindi niyo po kami kinakalimutan. Ngayong umaga, nagpapasalamat po akong lubos pagkat po sinundo pa po ako sa bahay <laughs> ng ating pong Kuya Val. Salamat po ay mabuhay po tayo lahat. God bless. Sana tuloy-tuloy po ang ating pong pag-unlad ng ating pong lalawigan. Salamat po and good morning.
God bless po and mabuhay po kayo, ating former Vice Mayor Connie Sarion. Palakpakan po natin, mga kaibigan. Maraming maraming salamat po. Ang inyong presensya at suporta ay napakalaking bagay po para sa Team Kalingap. At gaya po ng sinabi ko po sa inyo, mga kaibigan, sa pamamagitan po ng mga taong ito, sila mga taong may katungkulan ay malaki po ang bagay. Alam niyo naman po ang Team Kalingap ay nasa, kumbaga tatawagin natin ay pribadong sektor din. At ito naman po mga kasama natin mga bisita na parte po ng ating gobyerno ay malaking bagay po sa napakagandang kolaborasyon o napakaganda pong mga maibibigay na oportunidad para sa ating mga kababayan. Kaya po napakalaking bagay po, mga kaibigan, sa kabila ng kanyang napakaraming gawain, ganap, schedule at commitment, bigyan po tayo ng pagkakataon at oras para po tayo ay suportahan at bigyan ng mainit na pagtanggap. Mga kaibigan, palakpakan po natin ang ama ng lalawigan ng Camarines Norte, the one and only Governor Ricarte Dong Padilla. Palakpakan po!
Salamat po, Kuya Alvin. Maraming salamat. Magandang umaga po sa inyo pong lahat. Good morning. Bago po ang lahat, gusto ko pong batiin po ang ating pong, alam niyo po, ang tawag ko dito, idol. Naging idol ko po siya during the time of pandemic. Dahil lagi po ako araw-araw nanonood ng kanyang vlog. Dahil naalala ko po yung akin po, nung mayor pa ho ako, meron po akong matandang frequent visitor sa munisipyo. Natukoy po ni Kuya Val, ni Idol. Natutuwa po ako kasi ang tawag ni Nanay kay Idol ay Bernador. Si Bernador. Pero mukhang Bernador naman talaga si Kuya Val.
Bernador.
So magandang umaga po muli. Siyempre sa family po ni Idol at siyempre kay Ma'am Edna. Ngayon ko lang po nakausap ng personal, up close, si Idol Rab.
Luma pala dito si Alden Richards.
Ah, grabe.
Talaga naman nakaka-starstruck din pala. Kuya Val, siguro ganyan ka rin kagandang lalaki nung araw. Talaga naman, di ba? Talagang luma-luma si Alden Richards. At siyempre po kay Pastor Clint, kay Pastor Boy, kay Kapitan Alex, sa Kalingap Family, at sa lahat po ng mga vloggers na nandito ngayon. At siyempre po sa pamilya po ni Vheanzy, family of Batalero family, at sa lahat po ng sumusuporta sa Kalingap.